Ayan. Yan, oh. Inangat yung upuan. Oh. Inangat ng baha. Yan. Yun. Yung iba nasa taas. Yan. Oh, yan. Kawawa yung bahay ko, ay inabot ng baha. Ayan, oh. Tubig. Ayan. Simula ng Ondoy, pangat, pangatlo lang to nangyari. Simula nung pag ano ng Ondoy, tsaka habagat. Ngayon bagyo, ito nangyari sa gamit. Ayan. Ay, tubig, oh. Ayan. Nagkano yung mga gamit ko. Ito yung bintana, kung mapansin yung bintana, ayan, oh. Ito. Mga basura. Buti may screen yung bintana ko. Ayan. Ayan. Ayan, doon. Nabuksan ko yung pinto, oh. Tigas. Oh, nakapagilaan yan, oh. Ayan, oh. Ayan, tubig, oh. Oh, nakapagilaan yung pinto sa akin. Oh, yun. <coughs> Di ko kaya itulak. Tinutulak din ako pabalik ng ano, tubig. Ayan. Yung kusina ko. Ayan.